Ang wika ay nagagamit natin sa pang-araw-araw. Hindi tayo mabubuhay nang wala ang wika. Isa sa halimbawa ng paggamit ng wika ay ang ating araw-araw na pagpasok sa paaralan.
Okay, Arpon.
When I'm talking to myself, I'm just trying to build a confidence.
Isa ang wika sa dahilan kung bakit nailalabas natin ang ating opinyon at saloobin sa mga bagay-bagay na nasa paligid natin. Wika rin ang dahilan kung paano na ang bawat estudyante ay nakikiisa sa bawat aktibidad ng paaralan. Wika rin ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mainam na komunikasyon. Ito rin ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkakasundo sa bawat isa. Isang halimbawa ng epektibong paggamit ng wika ay ang pagkuha ng scores ng bawat kalahok sa quiz bee.
Baking, or D. Composting. 5 seconds. Words up. The correct answer is B. Weeding.
1 check, 2 check, 3 wrong.
10 check, 11 wrong.
Sa bawat dikta ng announcer, kailangan isulat ang check kung tama ang kalahok at X naman kung mali. Nagkakaisa ang announcer at nagtatally sa pagkuha ng score ng bawat kalahok. Dahil rin ito sa tama at epektibong paggamit ng wika sa isang pangyayari. Isa pang halimbawa ay ang pagpasa ng bawat estudyante ng kanilang output. Sa aktibidad kung saan ang estudyante ay magiging guro ng isa o dalawang araw ay sinalihan ko, kung saan naramdaman ko ang pagiging guro. Isa na rito ang pagtuturo, pagbibigay ng instruction o gabay sa kung ano ang kailangan gawin ng mga mag-aaral.
Intimate two flag ceremonies. Start.
Isa ang mga gawain na ibinibigay ng mga guro sa dahilan kung paano tayo nakakapagbigay ng mga importanteng impormasyon sa ibang tao.
Reading or understanding my videos. Well, if you
Paano nagkakaroon ng epektibong kinalabasan ang isang output? Dahil sa komunikasyon na mayroon sa isang grupo. Itong epektibong komunikasyon ang isa sa dahilan kung bakit ang grupo ng sayaw namin ay nagkaroon ng maayos na resulta. Mayroong pagkakaisa sa grupo dahil sa maayos na komunikasyon.
Ito lamang ang iilan sa mga gawain sa paaralan na maaari mong salihan. Magiging maayos ang resulta kung ikaw ay isang estudyante na alam kung paano gamitin ang tamang mga wika at kung paano makipag-usap sa ibang tao sa tamang paraan. Ako si Jemimah Angelica Bardelosa, nangihikayat na ikaw ay makiisa sa mga gawain sa paaralan at gumamit ng tamang wika at magkaroon ng epektibong komunikasyon sa ibang tao.
Thank you for watching.